Ang demonyo ay naghahanap ng lahat ng paraan upang tuksuhin ako. Ngunit naniniwala ako na sa iyong biyaya ay malalampasan ko ang lahat ng mga paghihirap. Mapapagaling ang aking kaluluwa at makabalik sa pamumuhay sa iyong biyaya. Nabubuhay tayo sa isang espesyal na panahon ng awa ng Diyos. Isang panahon na ipinagkaloob mo sa atin bilang isang hindi matutumbasang regalo. Huwag mong pahintulutan na isara ko ang aking puso sa mapagmahal na panawagan ng Ama sa sandaling ito. Narinig ko ang tungkol sa mga pinayuhang magkumpisal, ngunit tumanggi na gawin ito dahil sa pagmamataas o dahil sa pag-aalinlangan, pag-aatubili. Sinabi nila, sa ibang araw na kapag mas handa na ako. Ngunit nakalulungkot, nang hapon ding iyon ay lumisan sila magpakailanman, nang walang ibang pagkakataon na makabalik sa iyo. Huwag mong pahintulutan na mahulog ako sa sitwasyong iyon, O Panginoon. Tulungan mo akong makilala ang kahalagahan ng sakramento ng rekonsilyasyon upang makalapit ako sa iyo ngayon na meron pa akong pagkakataon. Ngayon mismo, upang mapatawad at muling mabuhay sa biyayang ipinagkaloob mo sa akin. Kapag natanggap ko na ang kapatawaran at nabubuhay sa iyong biyaya, tulungan mo akong pahalagahan at protektahan ang kadalisayan ng aking kaluluwa bilang isang mahalagang kayamanan. Huwag mong pahintulutan na mahulog ako sa tukso na tumingin sa hindi ko dapat makita o magnasa sa hindi ko pag-aari. Ang iyong biyaya ay ang espiritual na regalo na ibinigay mo sa akin. Pahintulutan mo akong pangalagaan at protektahan ito ng may pasasalamat at pag-ibig. Ngayon ay magninilay ako at ipapaalala ko sa aking sarili na ako ay anak ng Diyos. At bilang gayon, dapat akong mamuhay ng may kababaang loob, kabutihan at kabanalan. Bawat salita at bawat aksyon ay dapat magpakita ng iyong imahe upang ako ay maging isang ilaw sa mundo. Sa silong ng langit at sa ibabaw ng lupa, laging purihin ang Sagrado Corazon ni Jesus, Eucharistia. Naniniwala kami sa iyong tunay na presensya sa kabanal-banalang sakramento, sa iyong walang kondisyong pag-ibig na ipinagkakaloob mo sa amin sa bawat oras na lumalahok kami sa banal na misa at sa adorasyon sa Eucharistia. O Korason ni Jesus, nagtitiwala ako sa iyo sa bawat sandali ng aking buhay. Korason ni Jesus, Apoy ng pag-ibig na nag-aalab para sa amin. Sindihan mo sa aming mga puso ang ningas ng iyong pag-ibig, upang ang pag-ibig na iyon ay lumaganap sa lahat ng lugar at sa lahat ng taong makakasalamuha namin. O Korason ni Hesus, hikayatin mo ang mga naliligaw, ang mga lapastangan, ang mga nakalimot sa iyong presensya sa kanilang buhay. Korason ni Hesus, sindihan mo ang aking puso sa iyong nag-aalab na pag-ibig, upang kitang mahalin ng buong puso ko, ng buong kaluluwa ko, at tulungan ang mga nakapaligid sa akin na mahalin ka rin. O Sagrado Korason ni Hesus, maawa ka sa mga makasalanan, iligtas mo ang mga niya mga, mga malapit ng mamatay, at palayain mo ang mga kaluluwa sa purgatorio. O Sagrado Korason ni Hesus, dagdagan mo ang aming pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. O Sagrado Korason ni Hesus, maawa ka sa amin. Ibuhos mo ang iyong pag-ibig at awa sa aming buhay. O maamong korason ni Hesus, maging ikaw ang tanging bukal ng aking pag-ibig. O matamis na korason ni Hesus, maawa ka sa amin at sa mga kapatid na naliligaw. O minamahal na korason ni Hesus, gawin mong mahalin kita araw-araw ng higit pa, upang sa bawat araw na lumipas, ang aking pag-ibig sa iyo ay lumago ng higit at higit pa. Luwalhati, pag-ibig at pasasalamat ang iaalay sa Sagrado Korason ni Hesus, na umibig sa akin bago pa man kita makilala. O Korason ng pag-ibig, inilalagak ko ang lahat ng aking tiwala sa iyo, sapagkat kinatatakutan ko ang lahat ng nagmumula sa aking kahinaan. Ngunit umaasa ako sa lahat mula sa iyong walang hanggang kabutihan. O Sagrado Korason ni Hesus, maawa ka sa amin. Patawarin mo ang aming mga kahinaan at mga pagkakamaling nagawa namin. O Sagrado Korason ni Hesus, na inaliw ng mga anghel sa iyong paghihirap, aliwin mo kami sa aming pinakamadilim na sandali kapag ang aming mga puso ay puno ng pagkabalisa at takot. O Sagrado Korason ni Hesus, nagtitiwala ako sa iyong walang limitasyong pag-ibig para sa akin, para sa aking pamilya, at para sa lahat ng aking mahal.
O Sagrado Corazon ni Hesus, protektahan mo ang aming pamilya. Ingatan mo ang mga kabataan, ang mga bata, at ang mga matatanda sa iyong biyaya at pag-ibig. O Sagrado Corazon ni Hesus, maging kilala, minamahal at sinusundan ng lahat ng puso sa mundo. O Sagrado Corazon ni Hesus, halika at maghari sa amin. Baguhin mo ang aming mga puso at aming buhay sa isang lugar kung saan ikaw ay mananahan. O Sagrado Corazon ni Hesus, iniaalay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria. At nawa, sa pagsunod sa kanyang halimbawa, ay mamuhay ako ng isang buhay ng paglilingkod at kababaang loob. O Sagrado Corazon ni Hesus, maging minamahal at pinupuri sa lahat ng lugar, sa ibabaw ng buong mundo. Lahat para sa iyo, O Sagrado Corazon ni Hesus. O matamis na Korason ni Maria, gabayan mo kami sa ligtas na landas. Dalhin kami sa walang hanggang pag-ibig ng Diyos. O matamis na Korason ni Maria, maging kaligtasan ka ng aking kaluluwa. O matamis na Korason ni Maria, iligtas mo kaming lahat, gabayan mo kami patungo sa Diyos. Amen. O kabanal-banalang sakramento, sumasampalataya, sumasamba, umaasa at nagmamahal ako sa iyo. Inialay ko sa iyo ang aking panalangin para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa, at hindi nagmamahal sa iyo. O Panginoon, maawa ka sa kanila, gabayan mo sila pabalik sa iyo. Sa silong ng langit at sa ibabaw ng lupa, laging purihin ang mapagmahal na korason ni Hesus, Eukaristia. Sa silong ng langit at sa ibabaw ng lupa, laging purihin ang mapagmahal na korason ni Hesus Eukaristia. Sa silong ng langit at sa ibabaw ng lupa, laging purihin ang mapagmahal na korason ni Hesus Eukaristia. Amen. Limang minuto kasama si Hesus Sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Hesus, bilanggo ng pag-ibig, pinababayaan ng maraming beses sa mga nag-iisa na tabernakulo. Kinalimutan ng mga hindi nakakaunawa sa kadakilaan ng iyong sakripisyo at sa lalim ng iyong walang hanggang pag-ibig.
Ikaw, Panginoon ng Tabernakulo, na araw at gabi ay naghihintay ng may di masukat na pasensya. Inaanyayahan mo kami ng paulit-ulit na lumapit sa iyo. Kahit sa ganap na katahimikan, ang iyong mga bisig ay nakabukas. Tinatawag kami na ibigay sa iyo hindi lamang ang aming oras at aming mga alalahanin, kundi pati na rin ang aming mga kagalakan at, higit sa lahat, ang aming puso. Panginoon, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Tulungan mo akong tumingin ng may bagong mga mata sa misteryo ng iyong buhay at nagpapabagong presensya sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Ikaw ang Panginoon ng awa, ang Diyos na walang pagod, na laging nagpapatawad, na yumayakap sa aming mga kahinaan at nag-aangat sa amin ng may pagmamahal. Gawin mo rin akong maawain, Panginoon, upang maunawaan ko, mahalin, at patawarin tulad ng ginagawa mo. Ikaw, na siyang walang hanggang katotohanan, ang ilaw na nagbibigay liwanag sa pinakamadilim na landas, gabayan mo ang aking mga hakbang sa daan ng kabutihan, at huwag mong pahintulutan na ako ay lumayo sa iyo. O Panginoon ng Tabernakulo, turuan mo akong mahalin ka ng higit araw-araw, upang matuklasan ng mas malinaw ang lalim ng iyong pag-ibig. At pahintulutan mo akong magpabago sa biyayang iyon na ikaw lamang ang makapagbibigay. Sa sandaling ito ng pagsamba, ang aking puso ay napupuno ng pagkamangha sa pagmumuni-muni sa napakalawak na pag-ibig na mayroon ka sa akin. Naantig ako sa pag-iisip na ikaw, ang Diyos na walang hanggan, ay pinili na manatili sa amin sa ilalim ng mapagpakumbabang anyo ng tinapay at alak. Iniaalok mo ang iyong sarili bilang pagkain para sa aming mga kaluluwa, bilang kanlungan sa gitna ng mga bagyo ng buhay.